Hello, ayan. Hello mga palangga, ayan, live na pala tayo. So, how are you? Okay. Pero bago tayo magpatuloy sa ating programa, i-promote muna natin si Sendwave App. Libre magpadala ng pera, mabilis at ligtas sa Pilipinas. Ayan. Gamitin ang promo code Maharlika para magkaroon ng $20 free credit kung ikaw ay nasa Canada, Europe, UK, and of course, Jamaica. Ayan. So tuloy-tuloy na tayo. Actually, yung ating namang balita dito is laging sobrang expose at mga pasabog na pangit na mga nangyayari pero kailangan malaman ng taong bayan. Okay? Yan, pa-share-share natin ng bonggang-bongga. Alright. So mga palangga, kahapon, kagabi, ibinalita natin sa inyo na planong nangangamba ang buhay ni ex-PDEA agent Jonathan Morales. Okay, kaya tayo very emotional kahapon at kahit ngayon talagang kailangan malaman ninyo kung ano ang ginagawa ni Liza Ahas Marcos at ni Marcos Jr. at ng kanyang mga kasabwat. Okay, ano ba title natin? Our title is PDEA Agent Ginagapang ni Mekos Mekos. Babayaran o gugurgurin. Alright. So, ayon sa ating informante, ay talagang ginagapang na si PDEA agent o itong hearing sa May 7. Right? Napag-alaman natin, mga kababayan, maliban sa plano nilang, kunin ang buhay ng mga demonyo sa paligid. Sabi nga ni Mr. Morales, walang ibang pwedeng magtangka sa buhay niya kundi ang subject, which is si Bongbong Marcos Bangag. Kung natatandaan ninyo doon sa Senate hearing, yung nabanggit ni Morales na si Director Francia, na sinasabi ni Morales na based sa kanilang conversation na itatanggi na lang nila. Okay? Itatanggi na lang nila kasi director na siya sa PDEA. Alright? So na-witness ninyo, nire-recall ko lang kayo para maka-connect kayo dito sa susunod ko sasabihin. So, nakita nyo na nagsinungaling siya, talagang nagmukha, nagkulay siyang talong, di ba? At sinasabi ni Morales na binanggit pa nga niya yung kanyang, yung kasama sa, ano, kausap niya ay si Corioso or Dave Corioso. Okay? Ngayon, na-explain ako sa inyo kung ano ang nangyayari sa likod ng kamera.
Na kailangan malaman ninyo dahil kahit anong gawin ni Lasso, sukang-suka yung mga taga-PDEA. Alright? Na even yung kinaray-karay niya siguro doon, eh, sukang-suka sa kanya kasi pinuwersa niya. Right? Narinig niyo naman yung mga explanation ni PDEA Agent Morales. Okay? So dahil natataranta na itong gobyerno ni Marcos Jr., dahil bagsak na bagsak na sila sa taong bayan, even ang kanyang trust rating ay bagsak na. Okay, na ayaw iulat. Okay? Ayaw iulat ng media. Walang bagong ulat sa kanya. Bagsak, sukang-suka na yung taong bayan. Sila po ay galit na galit dahil nagkataon pa daw etong pag-present kay Morales diyan sa Senado. Nagkataon dun sa kanilang line-up sa Partido Federal, yung kanilang party para sa 2025 election. Kaya sabi ko sa inyo, see, hindi sila para sa pagbangon, para sila sa kanilang mga bangag na plano dito sa darating na election. Pero sa lahat ng pangloloko nila, lahat ng pagsisinungaling ni Lasso doon, talagang laging may magkukwento sa akin. Mga kababayan, just dito sa channel na to, first time yung marinig, okay? Na pinatawag, ayon ito sa ating informer, ha? Ating puting ahas, pinatawag ni PDEA Director General Lasso o Chief Lasso. Okay, ngayong araw, itong si Dave Curioso. Yung sinasabi ni Morales, nakausap niya together with Director Francia na nagkulay talong. Okay? Actually, nakakaawa na, well, actually, once na pumanig ka sa mga demonyo, hindi ka na nakakaawa eh. Pero ang explanation dyan ni Morales, naiintindihan niya kasi maaapektuhan yung karir nila, kaya kahit ilunukin nila yung kanilang sariling dumi, ay pumapayag sila kasi tatanggalin sila ni Lasso. So nag-usap ngayong araw sa PDEA, si Lasso pinatawag si Dave Curioso, alright? At si Francia, nandiyan dyan naman yan, okay? Yun yung, <clears throat> yun nga, nagkulay talong, pinatawag siya sa loob, doon sa PDEA para idiin ngayon si Morales. Alright? Okay, sino ang mga ka-meeting nila? Ah, magulat ka, Lasso, ah. So, ang mga ka-meeting nila, ayon sa ating puting ahas, si Lasso, si Bitong, si Emeterio Bitong o Ramil Bitong na dalawa ang passport at disapprove ang kanyang appointment from the Civil Service Commission at yung head ng legal na si Attorney Del Valle. Anong pinag-usapan nila?
para kumbinsihin si Corioso na i-deny the same na ginawa ni Francia, Director Francia, na i-deny ang kanilang conversation with the PDEA agent, ex-PDEA agent Morales. So, intindihin niyo, si Francia, na nakita niyo, nagsinungaling doon sa Senado, okay, with Morales, at itong si Corioso ay nag-usap sila bago mag-hearing na pare, i-deny na lang natin kasi director general na, director na ako. Ikaw naman nasa labas. Sabi nga ni Morales, paano naman ako? May pamilya din ako. At ang iniisip nga ni Morales na kapag i-deny niya, paano kung lumabas yung confidential informant? Okay? So now you know. So sa May 7, kapag kasi pinatawag ito eh, itong Corioso na to. Bakit si Dave Corioso ay pumayag sa pananakot, pagsisindak ni Lazo? Pero actually, hindi lahat nasisindak doon dahil palaban na po ang taong bayan. Even yung mga matitinong PDEA agents ay palaban. Kasi yung asawa niya, okay? Ayan. Okay, connect natin, mga palangga. Dahil ang asawa ni Corioso, ano yung pangalan niyo dito? Okay, na si Diana Amar Corioso, ay isa pala doon sa hinila ni Lazo na mag-testify doon sa Senado, which is wala naman sa pinangyarihan noong 2012. Okay? So yung isa doon sa babaeng Diana Amar Corioso ay isa siya sa pinuwersa, ayon sa ating puting ahas, na mag-sworn statement, okay, affidavit na i-present doon sa Senado noong nakaraang Abril 30. Okay? Tandaan nyo, asawa niya si Dave Corioso na kausap ni Morales at ni Francia na kinukumbinsi si Morales na i-deny na lang natin para wala ng problema. Pero nanindigan si Morales kasi nga yun yung kanyang advocacy. Yun yung kanyang laban, di ba? Kaya nga siya ay may NGO laban sa illegal na droga o pulburon na paborito ni Marcos Jr. Now you know. So yaan ang i-expect natin sa May 7. Pero patuloy natin na ipagdadasal ang kaligtasan ni Mr. Morales. Why? Dahil nakarating nga sa akin, di ba kagabi, nakarating sa atin na may planong gurgurin siya. Gurgurin, gurgurin, gurgurin. Pero may development ng istorya. Inatasan ni Liza Araneta Marcos only in this moment right now.
Mga kababayan, kung gaano kademonyo si Marcos Jr. imbes na sagutin lahat ito. Pero ginagapang si Morales para imekos-mekos. Bakit imekos-mekos ito? Ha? Bakit yan ang title natin? PDEA agent ginagapang ni Mekos-Mekos. Pag mekos-mekos, anong pumapasok sa isip nyo? Paki-comment yan. Ano ang pumapasok sa isip nyo? Yung narinig ko lang yan sa social media. Can you comment? Okay. Babasahin ko lang mamaya. So ngayon, dahil galit na galit ang Marcos Jr., si Liza, dahil nalaman ng buong mundo, alright? Sabi ni Ronnie si Insan, okay? Dahil na booking sa buong sambayanan. At even now, di ba? Yung Congress ay pinagtatanggol. Yung pinag-usapan natin kagabi, yung Atingog Party List Representative. Okay? TIP Representative. Okay? Acidre na pinagtatanggol si Marcos Jr. na ito daw ay destabilization. At ito daw ay talagang pinlano. Ano to? Kaya nga pinlano ba ni Morales? <laughs> Napirmahan yung dokumento back in 2012 para i-destabilize. Sabi nga, na ano ba to? Na-foresee ba ni Morales na kailangan siya ang pumirma doon sa pre-op at saka authority to operate in 2012 para tukuyin niya o sirain niya si Marcos Jr. ngayon kasi na predict niya na maging president, something like that? Okay. Liza Tanas, makinig kayo dito, mga kababayan. Inutusan ni Liza yung campaign donor. Hindi lang muna natin siya pangangalanan. Yung campaign donor nila na ay hindi ko nakita sa listahan ng COMELEC na nag-donate itong si Mekos Mekos. Si Mekos Mekos ay kasabwat din sa extraction. Ito ay BFF ni Liza Tanas at ni Marcos Jr. Okay, hindi siya Pilipino. Okay? Hindi siya Pilipino, ipinanganak siya dun sa Mekos Mekos. Hindi siya hocus-pocus. Saan ba nanggaling yung Mekos Mekos na yan? Ano ang nationality ng Mekos Mekos? Kaya gusto nilang imekos-mekos itong si Morales pinagagapang ni Liza. Yes, sabi ni Hard Chops, Mekos Mekos is Indian. So may clue na kayo. May inuutusan si Liza Tanas na gapangin ng mga grupo ni Mekos Mekos etong si Morales. Right? Papaano? Mga palangga. Ayon sa nakarating sa akin, napigilin siya na wag na siyang mag-testify. Sinisindak, gorgorin, or babayaran. Do you think